Inaabangan pa rin ang pagdedeklara ng food security emergency ng Department of Agriculture para maaksyonan ang hindi maawat na pagtaas ng presyo ng bigas. Sa ilalim nito, ibebenta na ang mga nakaimbak na aging rice stocks ng NFA. Ito ay sa pag-asang makaimpluwensya ito sa presyohan ng bigas sa merkado. Kaugnay po niya, makakausap natin si Agriculture Deputy Spokesperson Joycel Panlilio. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali sa iyo, Angela, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood.
ASEC, hingi lang po kami ng update. Wala pa rin po ba tayo mga natanggap o na-transmit na resolution mula po sa National Price Coordinating Committee ngayon?
Sa ngayon po ay wala pa pong natatanggap ang Department of Agriculture na resolution po ng National Price Coordinating Council.
Pero mga gaano po ba katagal pag-aralan ng DA po itong Food Security Emergency Declaration kapag na-transmit na po sa inyo?
Hanggang 2 araw po pag-aaralan ito ng departamento. Patapos po yun ay pagka meron pong talagang dahilan sa oras ng pag-aaral na yon ay ipagdi-declare po ng food security emergency on rice po ito.
Yeah. Ano po ba yung reason natin? Kasi ang sabi po, base po dun sa mga report last week, ang target po ng declaration nga po nitong food security emergency ay ngayong araw na to eh. Pero ngayon wala pa pong declaration.
Tama po kayo. Ngayon po sana kung natanggap na po yung resolution at nagkaroon po ng oras para po pag-aralan dahil it was expected nung 3 days ago pero hindi naman po siya dumating. Kaya hanggang sa ngayon po ay hinihintay pa po namin ito.
And
yung official po na resolution.
Okay po. Para lang po sa kaalaman ng ating mga kapatid, ano, ating mga viewers ngayon, ano po ba ulit yung aasahan kapag nagdeklara ng food security emergency?
Pag na-deklara na po ang ating food security emergency ay matitrigger po nito ang paglabas po ng mga stocks po ng NFA sa kanila pong mga imbakan. Pag nailabas po ito ay dahil magkakaroon na po ng supply, magkakalat po ito sa Metro Manila, sa iba pa pong lugar sa labas, sa mga LGUs at mabibigay po sa DSWD. Meron po tayong inaasahan na magpagbaba ng presyo.
Kumusta naman po yung kalidad ng mga bigas po natin na nasa NFA warehouses?
Yung mga ito pong mailalabas, despite na aging rice po ito, na stock po ng NFA, maayos pa naman po at maganda naman po yung kalidad ng mga ito kasi nagsisimula pa naman po yung kanilang aging process.
And kamustahin ko na rin po, ASEC, itong implementasyon ng maximum SRP dito po sa mga premium imported rice. Plano pa rin po ba natin itong ipatupad sa iba pang klase ng bigas at hanggang kailan po itong implementation na ito?
Sa ngayon po, patuloy po yung pagmomonitor po ng DA. Sa pag-iikot naman po ay halos lahat naman po ng nakitaan na lugar na binisita ay compliant naman po sila. Kung kailan po ito, hanggang kailan po ito i-implement, sa ngayon po ay hindi pa po natin alam. Hihintayin po natin na maging ma-stabilize din po yung presyo po ng bigas sa merkado at kung kailangan na po itong i-lift ay ililift po ito.
Oo. Lastly po, Asec, ano, I understand wala pong otoridad ang Department of Agriculture na manghuli dun sa mga hindi sumusunod dito po sa MSRP natin. But dahil ang mandato po yan ng DTI, pero meron po ba kayong data kung meron po tayo mga nahuli na hindi sumunod dito po sa ating pagpapatupad ng MSRP on premium imported rice?
Sa ngayon po, wala po akong data or information na meron na pong nahuli or pinailan po ng kaso sa DTI sa paglabag po sa MSRP. Pero nung pag-ikot po, nung first day po ng implementation, may nakitaan po tayo na mas mataas po sa 58 pero mga 59 at 60 lang naman po yung pagkataas niya, konting diferensya po at kaya hindi pa po ito nahuli.
So okay lang po yun kahit mga hindi siya susunod ng 58 pesos, 59, okay lang yun?
Dahil sa ngayon po, simula pa lang naman po yung nakita po namin ito nung first day,
Okay.
inaasahan po na sa susunod na araw ay binaba na rin po nila yung kanilang presyo at sumunod po sila sa MSRP.
Alright, maraming salamat po sa inyong oras, Agriculture Deputy Spokesperson Joycel Panlilio.